Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Althea Marie Geonzon at ngayon ay tatalakayin natin ang globalisasyong politikal. Ito ang isang mahala- ito ay isang mahalagang aspeto ng globalisasyon na may direktang epekto sa ating bansa at sa ating pang-araw-araw na buhay bilang mga Pilipino. Ngayon, ano nga ba ang politikal at paano ito konektado sa globalisasyon? Ang salitang politikal ay tumutukoy sa lahat ng bagay na may kinalaman sa pamumuno, batas, pamahalaan at relasyon sa pagitan ng mga bansa. Samantalang ang globalisasyon ay ang mabilis at malawakang ugnayan ng mga bansa sa iba't ibang larangan gaya ng ekonomiya, kultura, teknolohiya, at politikal, politika. Kaya kapag sinabi nating globalisasyong politikal, ito ay mas aktibong pakikilahok ng mga bansa at dito kabilang ang Pilipinas sa mga samahang pandaigdig at mga kasunduang pampulitika upang mapabuti ang kapayapaan, seguridad at kaunlaran ng bansa. So, paano nakakatulong ang globalisasyong politikal sa Pilipinas? Una, mas paki- mas maayos ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa ibang bansa. Sa pamamagitan ng globalisasyon, mas lumalawak ang ating koneksyon sa iba't ibang bansa. Nakikipagpalitan tayo ng ideya, suporta, at tulong. Pangalawa, mas maraming oportunidad sa larangan ng edukasyon, trabaho man, at maging sa kalakalan at marami pang iba. Pangatlo, mas matibay na seguridad. Dito ang kasun- ang mga kasunduan at mga alyansa sa ibang bansa ay nagbibigay proteksyon sa ating bansa laban sa mga banta na maaaring mangyari. Ngayon naman ay dumako tayo sa mga organisasyong kinabibilangan ng Pilipinas. So, ang ilan sa mga mahahalagang organisasyong international kung saan kasapi ang Pilipinas. So, dito isa ang United Nations o U N. Ang layunin nito ay pagpapanatili ng kapayapaan, karapatang pantao at pagtugon sa mga global na sulir- suliranin o problema. Isa din ang ASEAN, ang Association of Southeast Asian Nations. Ang layunin naman nito ay magkaisa ang mga bansa sa Timog Silangang Asya, sa ekonomiya, kultura at politika.
Isa din ang APEC or ang A P E C, Asia Pacific Economic Cooperation. Ang layunin naman nito ay ang pagtutulungan ng pagtutulungan sa larangan ng kalakalan at ekonomiya sa rehiyon Asia Pacific. W T O or ang World Wa- World Trade Organization. Ang layunin naman nito ay ang pagpapalaganap ng patas at bukas na kalakalan sa buong mundo. I M F, International Monetary Fund. Ang layunin naman nito ay tumulong sa ma- katatagan ng pandaigdigang sistema ng pananalapi at tulungan ang mga bansa na dumaranas ng krisis sa pinansyal. Ngayon naman ay talakayin natin kung ano ang mga layunin ng mga samahang ito. Ang mga layunin ng mga samahang ito ay una, pagtutulungan sa pagresolba o paghahanap ng solusyon ng mga pandaigdigang isyu. Pangalawa is yung pagpapalakas ng ekonomiya ng mga kasaping bansa at pagpapaunlad ng edukasyon, teknolohiya at kalikasan. At pagtiyak sa karapatan, karapatang pantao. At panghuli ay ang pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa rehiyon at buong mundo. Sa madaling salita, ang layunin ng mga ito na magkaisa ang mga bansa upang ang lahat ay makinabang sa pag-unlad at kapayapaan. Ngayon, ano naman ang magandang epekto ng globalisasyong politikal sa Pilipinas? So, ang pagkakaroon ng mas maraming alyansa at kaibigan sa ibang bansa. Halimbawa, pagtutulungan ng Pilipinas at Japan sa infra- infrastructure projects. At mas maraming oportunidad sa trabaho at edukasyon sa labas ng bansa. Dito, maraming Pilipino ang nagtatrabaho sa ba- sa mga bansang may kasunduan sa atin at mara- marami din ang nag-aaral sa ibang bansa. At dito din ay ang pagkakaroon ng tulong sa panahon ng sakuna. Halimbawa, humanitarian aid mula sa U N at Asia noong tumama, bag, tumama ang bagyong Yolanda sa Pilipinas noong twenty thirteen. At ang mas ligtas na bansa sa tulong ng kasunduan sa depensa. Halimbawa, ang Mutual Defense Treaty sa pagitan ng Pilipinas at U S. Ang pagpapaun- pagpapaunlad ng ating demokrasya dahil sa impluwensya ng mga samahang nagtataguyod ng human rights at good governance.
At ngayon naman ay dumako tayo sa mga bansang may treaty o kasunduan sa Pilipinas. Ang Pilipinas kasi ay may, ibit, may iba't ibang kasunduan o treaty sa ilang mga mahahalagang bansa. Ang mga kasunduang ito ay tumutulong sa pagpapaunlad ng ating ekonomiya, seguridad, edukasyon, at ugnayang panlabas. So, ilan sa mga halimbawa dito ang United States or ang Uni- Estados Unidos. So, ito ay ang Mutual Defense Treaty at Visiting Force Agreement or ang V F A. So, ang kasunduang ito ay nagbibigay ng proteksyon sa Pilipinas sakaling tayo ay salakayin o humarap sa banta ng digmaan. Sa ilalim ng V F A, pinapayagan ang mga sundalong Amerikano na magsagawa ng military exercises sa Pilipinas. Gaya ng Balikatan. Bukod sa usaping militar, tumutulong din ang U S sa disaster response at humanitarian aid. So, ang halaga nito sa globalisasyong politikal, nagpapakita ito ng matibay na alyansa ng Pilipinas sa isa sa pinakamakapangyarihang bansa sa mundo, na nagpapalakas sa ating posisyon sa rehiyon. At ang isa namang bansa ay ang Japan. At ito ang Japan-Philippine Economic Partnership Agreement or ang G P E P A. Ito ay isang kasunduan na naglalayong palakasin ang kalakalan, pamumuhunan at palitan ng kaalaman sa pagitan ng dalawang bansa. Kasama rin dito ang pagtutulungan sa edukasyon, teknolohiya, at pagsasanay para sa mga manggagawang Pilipino. So, ang halaga nito ay dahil sa G P E P A, mas maraming produkto ng Pilipinas ang nakakapasok sa Japan at maraming Pilipinong profesional uh, tulad ng caregivers at engineers ang nakakahanap ng trabaho doon. Isa naman sa mga isa din sa bansa ang Australia, ang Status of Visiting Forces Agreement or ang S O V F A. So ang kasunduang ito ay kahal- kahalintulad din sa V F A sa U S, kung saan pinahihilin, pa, pinahihintulutan ng ang pagsasanay at operasyon ng mga sundalong Australiano sa Pilipinas at kabaliktaran. Tumutulong din ang Australia sa panahon ng kalamidad tulad ng mga re- relief operations at rescue training. So ang halaga nito, pinapatibay nito ang kooperasyon sa larangan ng seguridad at humanitarian assistance, lalo na sa mga sakunang tulad ng lindol o bagyo.
Isa naman ang China. Dito ang bil- ang mga bilateral agreements sa infrastructure, enerhiya at kalakalan. So sa kabila ng tensyon sa West Philippine Sea, may ilang kasunduan ang Pilipinas at China nakatutok sa mga proyektong infrastruktura tulad ng tulay, tren, at re- renewable energy projects. Gayunpaman, patuloy ang usaping hinggil sa agawan ng teritoryo. So, ang halaga nito, mahalaga ang balanseng ugnayan talaga sa China dahil dito ay isa sa pinakamalaking ekonomiya sa mundo. Ngunit kailangan mapanatili ang soberanya ng Pilipinas. Ang South Korea naman, ah, ito ang Free Trade Agreement or ang F T A, kasama ang kooperasyon sa edukasyon at turismo sa kasunduan ng Pilipinas at South Korea. Pinapalakas ang kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa, nakikinabang dito ang mga lokal na negosyante lalo na sa agrikultura. Kasama rin ang palitan ng mga estudyante, scholarship programs at paglago ng turismo. So ang halaga nito dahil dito maraming oportunidad sa trabaho at negosyo ang nagbubuk ang nabubuksan at lumalawak ang mga ugnayan pangkultura ng dalawang bansa. At panghuli ay ang European Union or ang E U partner, ito ang Partnership and Cooperation Agreement or ang P C A. Ito ay isang kasunduang may layuning palakasin ang relasyon ng Pilipinas sa mga bansang kasapi ng E U sa larangan ng kalakalan, karapatang pantao, edukasyon, at kalikasan. Kabilang sa mga benepisyo ay ang Trade Preference and Development Assistance. So, ang halaga nito, ang Pilipinas ay nakakatanggap ng tulong teknikal, pinansyal, at suporta sa mga ab sa mga adbokasya tulad ng environmental protection at gender equality. So, ang globalisasyong politikal ay hindi lang basta ugnayan sa mga pamahalaan. Isa, isa rin ito sa mga pinakamapang makapangyarihang paraan upang matiyak ang kapayapaan, kaunlaran, at proteksyon ng ating bansa. So, sa pakikilahok ng Pilipinas sa mga samahang internasyonal at mga kasunduan sa iba't ibang bansa, naipapakita natin ang ating pakikiisa sa pandaigdigang komunidad habang pinapangalagaan ang interes ng mga Pilipino. At sana ay marami kayong natutunan at yun lamang po at maraming salamat.